Isang magandang araw po sa lahat. Ngayon tuturo ko kayo paano pagbuo nitong shellene at paglagay ng tamang hose dito sa ating LPG. Kasi mas masyadong delikado to kung hindi natin ayusin ang pagkabit. Kaya tara, simulan natin. Pero bago simulan ng pagtuturo ng pagkabit ng ito yung pagbuo nitong shellene to burner saka yung hose galing dito dahil brand new to. Hindi ka pala subscribe channel ko, please subscribe my channel, like and share and hit the bell para update sa video ko. Isang mapagpalang araw po sa lahat. Ngayon ituturo sa inyo paano pagkabit nitong pagbuo nitong shellene saka yung paglagay ng hose dito sa LPG. Medyo danger to kaya dapat alam din natin ang pagkabit dito. Hindi basta-basta. Tara, simulan natin. Unahin natin yung two burner na shellene. Kung tingnan natin, buksan natin kasi brand new to. Kung paano natin gagawin, tingnan natin. Ito yung kanyang hose. Bale, ito yung nakabukod na ng bill natin, regulator, na ilalagay natin ito.
Upuan mo.
Tapos, ito yung two burner. Simple lang yan, pero minsan ang hirap din natin pag hindi natin alam, papagawa natin, magbabalik pa tayo. Tapos meron pa tayo dito dalawang, apat pala na ano, na ito, para dito sa paa ng burner. Alisin muna natin. Yun. Sa mga bagong pasok na, kung di ka pala sa channel ko, pakisubscribe po tayo ah. Salamat po sa pag-standby sa, naligaw kayo dito sa channel ko. Salamat.
May upuan ate.
Ayan, ito yung burner, ano, bali, ito, lalagyan natin ito. Ayan. Ayan. Tapos, lagay muna natin yung paa.
Upuan o.
Siguro magtataka kayo bakit wala itong washer. Gagawin natin para ano natin, i-screw lang natin siya. Bale, ito yung ano niya, meron na siyang nakalagay na, nakadikit na screw. Ayan, tapos, bali, aatas lang natin siya. Tapos, ihit lang natin siya. Cross pala to, cross. Cross screw nga gamitin nyo. Dahil walang hawakan itong nahirap kong ano, <laughs> mano-mano na lang. Ayan. Hanggang sa mapit lang siya. Tapos, yung isa naman.
So ayun na nga guys, napit na natin itong apat na paa. Screw na natin siya. Bali, lagay naman natin yung hose. Pero ano muna natin kung maganda ang performance.
Gusto mo na daw.
Ayun. Diba? Pag pantay-pantay na siya, hindi kasi kailangan level eh. Pantay-pantay siya. Ilagay naman natin yung hose.
I-charge mo pala, kuya. Lobat na.
Ito yung dalawang screw na lalagyan natin dito sa hose ng burner sa hose ng LPG. Tanggalin natin. Yan. Guys, ayan o. Dito natin siya, ayan o. Ikot lang natin siya hanggang sa umabot din sa dito sa may level na. Ikot lang muna natin siya. Yan. Pag nandiyan na yan, yan na yung level na yan. Iipit natin siya para hindi sumingaw yung gas na yan. Tapos, screw lang natin siya. So, ayun na nga guys, nakabit na natin itong tornilyo. Pag mahigpit na, mahigpit na mahigpit na siya, ilagay naman natin yung regulator. Ito yung regulator. Meron siyang may gauge. Ito wala eh. Regular lang kasi ito. Merong may gauge yung para siyang malalaman kung may laman pa yung gas. May regulate meron siya. Ito, ano lang, yung talagang pang-control lang dun sa gas. Wala siyang ano. Yan. Ganun din, ipasok lang natin itong yan. Tapos, i-ano lang natin siya. Yan. Tapos, pihitin lang muna natin. Ito.
Yung, yan. Kailangan ano yan, fit na fit na kasi once na sumingaw yung LPG, medyo delikado. Kaya dapat, pag na medyo na amoy natin na nangaamoy gas na, eh, huwag tayong basta-basta gagawa. Pwedeng tumawag tayo ng manggagawa kung ano yung naging problema. Minsan kasi may nangangatit ng mabait yan, bubutas, kaya sumisingaw. Basta pagka may ano na tayo, ninaamoy tayo, eh, tingnan natin dito. O kaya patingnan natin sa mga marunong gumawa ng o binibili natin gas, pa-check natin. Huwag tayong mag-aalangan na pa-check up kasi ano yan, delikado. Ayan, mas na nakadikit na yan, lagyan naman natin itong regulator dun sa LPG. So, ayun na nga guys, ilagay na natin yung hose sa ilalim, sa paa. Ilagay muna natin to. Yan. Tapos, ito na yung LPG. So, ayun na, ito na yung LPG. Tanggal natin itong pin. Yan. Tapos, ilagay na natin itong yan. Tapos, ang ano niya papunta counterclockwise, papunta sa kabila. Ay, mali pala. Pag ganun pala ang ano niyan. Pagka kakabit natin, papunta sa akin yung ikot. Ngayon, kung tatanggalin naman natin siya, papunta dun sa kanan. Pero pagka ilalagay natin siya, papunta sa kaliwa. Ayun. Siguraduhin natin na ano na dapat malakas ang pwersa eh. Ayan. Tapos, itayo natin ito ng nakaharap. Yan. Yun. Nagigit niyo ba o wala kayong panggit? O, ayan na. Ngayon, performance na lang, no? Performance na lang kung okay na, gumagana siya. Kasi malalaman natin kung sumisingaw yung pagkakabit natin dito. Bago natin buksan, dapat safe muna, safe, safe. Dahil hindi natin pagka ito merong Ibig sabihin, may singaw pa siya. Okay, kung dito na nanggagaling. Eh, minsan mahina kasi yung singaw dahil kukonti na lang yung gas. Eh, kailangan natin ng, dapat nga kung talagang ano, may gauge talaga, dito malalaman eh. May control. Pwede mo siyang patayin dito dahil may gauge. Ito kasi ordinary lang. Sisimulan natin pero siguro din natin mahigpit pa eh. Ayan, tulad dito. Once na binuksan ko yan, ayan. Wala tayong narinig na ibig sabihin, okay na yung pagkakalagay dito. Ngayon, dito naman natin, ano, tingnan naman natin, ayan, ang pagbukas niyan, papunta rito. Tapos, pagpasara, pabalik. Baliktad naman siya sa kabila, kanina. Ito naman, oh. Wala tayong naamoy, wala tayong naamoy. Pero pag may naamoy tayo, sure na medyo maluwag pa dito. Kaya, medyo ano natin, shape natin kasi huwag tayong basta-basta magsisindi. Dahil delikado nga, baka sumabog. So, ayun na nga guys, may lalo tayong nakitaan na ano, nasingaw eh. Kaya, pipihitin pa natin siya para hindi, kasi ito ay delikado pag may sumisingaw pa. Dahil ito, alloy rin na kailangan, wala akong alloy rin, kaya pliers na lang. Pwede naman pliers. Ayan, medyo ano na, safe pa siya. Tapos, meron dito rin sa kabila, medyo maluwag-luwag pa eh. So, yun na nga guys, ito rin, meron na akong na amoy na konting-konti. Kaya, higpitan pa natin siya. Ayan, may natutunan naman kayo. Kung ipapagawa mo yan doon sa LPG na pagawaan o kaya ano, puro bayad ng atapatin natin. Yan, kahit paano, makakatipid tayo ng gastusin. Okay? Tara, testing na natin. So, yun na nga guys, sample lang natin ha. Medyo press na press pa to, walang sample lang ito guys. Pwede natin ilagay sa mga safe na ano, para pakita ko lang sa inyo kung okay yung pagkakagawa. Yan.
Buksan natin itong regulator. Always hindi natin ginagamit yung regulator, itong tangke, lagi natin off kasi minsan nakakalimutan natin. Pag hindi natin pinatay, maaaring danger talaga eh. Dahil walang control to. Kaya dapat talaga original na gauge ang gagamitin natin eh. Dahil yun, may patayan dito, saka malalaman natin kung puno pa yung gas natin o hindi na. Pero ang talagang totoo, dapat dito natin papatayin siya. Dito sa tangke mismo. Ngayon, buksan na natin. So, wala tayong narinig na singaw o ano. Ngayon, kung tama ba yung pagkakabit natin o ano, tara, subukan natin. Another one. Ayun o. Gumagana siya kaya medyo ano. Ayun o. Okay na. Isa naman. Medyo asul ang apoy, hindi natin makita. Dito. <coughs> Ayun na guys, okay na. Bye-bye. Hanggang dito na lamang. Salamat sa panonood. Thank you for watching. Bye-bye. Good vibes only and God bless us all. Peace out. See you in my next video, people. Bye-bye.